Cristiano Ronaldo binasag ang world record sa YouTube. Nagtala ng 30 million subscribers sa loob ng 24 hours.
Recibe.
Kamakailan, ang football superstar ay naglunsad ng isang channel sa YouTube para sa kanyang mga tagahanga na tinatawag na You Are Cristiano. Ginawa ang channel noong July 8, 2024, ngunit pinananatiling private hanggang sa pampublikong anunsyo nito noong August 21, 2024. Mabilis na naging viral ang channel na umabot sa 1 milyong subscriber sa loob lamang ng 90 minutes, 5 million sa loob ng 4 na oras, 10 million sa loob ng 12 oras, at 20 million sa wala pang 24 hours. Ito ang naging pinakamabilis na channel subs na naabot ang mga milestone na ito at nalampasan ng Portuguese na si Nick Jr. upang maging most subscribed na channel sa Portugal. Makikita sa channel na UR ang pag-uusap ng atleta tungkol sa football at iba pang mga interes kabilang ang pamilya, wellness, nutrition, paghahanda, pagbawi, edukasyon at negosyo. Minsan kasama ang mga bisita. Natuwa ang manlalaro ng football sa pag-anunsyo ng paglulunsad ng kanyang channel na hinihiling sa mga tagahanga na "See you subscribe," isang pagtukoy sa kanyang pagdiriwang ng layunin. Tumagal lang ng isang oras at 29 minutes para maabot ng UR na channel ang 1 milyong subscriber. Bilang gantimpala, niregaluhan ng YouTube si Ronaldo ng isang gintong plaka o ang gold play button para sa pag-abot sa 1 milyong subscriber, isang tagumpay na inialay niya sa kanyang mga anak. As of this writing, Ronaldo has more than 30 million subscribers at nakapag-upload na ng 19 videos sa channel. Si Jimmy Donaldson o Mr. Beast ay kasalukuyang pinakasubscribe na channel sa YouTube na may higit sa 300 milyong mga subscriber. Si Ronaldo ay isa sa mga sikat na manlalaro ng football of all time. Kasama sa kanyang mga career highlights ang pagwawagi ng limang Ballon d'Or Awards at apat na European Golden Shoes, pag-secure ng 33 trophies, kabilang ang pitong titulo ng Liga at limang UEFA Champions League, at paghawak ng mga rekord para sa pinakamaraming goal sa UEFA Champions League, European Championship, international goals, at mga international na appearances. Siya ay may score ng higit sa 890 mga goals sa mga opisyal na laban para sa parehong club at bansa. Sinimulan niya ang kanyang senior career sa Sporting CP bago lumipat sa Manchester United, kung saan nanalo siya ng maraming titulo ng Premier League at isang Champions League.
Ang kanyang record na paglipat sa Real Madrid ay ginawa siyang isang pangunahing tauhan sa kanilang tagumpay, kabilang ang pagkapanalo ng apat na Champions League. Pagkatapos ng isang stint sa Juventus, bumalik si Ronaldo sa Manchester United at kalaunan ay sumali sa Al Nassr. Kilala siya sa kanyang malawak na marketability at impluwensya na niraranggo sa world's highest paid at most famous athlete.